Video yan.
Oh. Madilim ito eh. Ayun, okay lang. Kahit pa paano makikita din natin yan yung mga...
Yung ilaw mo, buksan mo.
Ha?
Yung sa taas. Para maliwanagan yung...
Oh.
Oh, ayan.
Itapat mo sa noo ni Marky.
Yan pala, linaw.
Itapat mo sa noo ni Marky.
Ha? Yan si Marky. <laughs> Si Marky.
Yan ang pinaka floodlight.
Ano lang yung ilaw mo ah.
Sa Tonyo, si J, si Taisa, Dodong, si Marky, ayun, si Sir Prem, yung isang uh, vlogger.
May, ano, may dim light pa. Park light.
<laughs> Tara na, let's go na na tayo.
Eh, mauna ka na.
Ang dami namin mga kawit, ano. Yan sa likod. Sila sa likod yun. Uh, magbabay kami dito sa disyerto, mga tropang uh, ano, Satco mga kawit. Yan. Uy. Heh. Ito na nga, nagamit na natin yung ating ilaw, ano. Yan. Oh. Kita niyo mga kawit, yan. Nagamit natin. So yun, oh. Nandun pa rin sila sa likod mga kawit, yan. Yun, mga ano doon. Hi sir, good evening.
How are you?
Good. Saudis. Saudis mga kawit, yung sa likod. Ay, nandito ako natumbay, oh. Oh! Ano yon?
Tingag Marcel, why?
Tingog ah. Wala ah. Yun. <laughs> Yung mga tropa mga kawit, oh. Oh, one, two, three, four, five. Bali, pito pala kami mga kawit.
Sama na.
Huh.
Kana, hiningal na.
Di pa. Hindi na nangyari pag marami tayo eh.
<laughs>
Eh si ano
Doon, doon, oh. Five real lang. <laughs> Tara. Tara, tara, bili tayo Pepsi. <laughs>
Sabay-sabay na naghahanda.
Citrus doon, may Pepsi doon eh. Tagal naman nila. Dilim. Buti may ilaw na tayo. Bibili ng uh, ano mga kawit, Pepsi ano. Assalamualaikum, habibi. Habibi. Tiada Pepsi na. Bili lang tayo ng Pepsi mga kawit ano. Dito lang sa ano, andun nagpaiwan yung uh, ano, anim mga kawit. Ayan. Ah! So dito, uh, yung Pepsi mga kawit. Salam. Nasa may Pepsi dito? So dito yung bagong kumpanya ng ibang lahi. Ganda ng ilaw mo dyan. Ah, dilaw.
Ilaw sa.
Sa likod.
Malakas yan.
Ang lakas nga eh, oh.
Naka-copyright ba?
Ha?
Naka-copyright? Natatakpan mo naman yung start eh.
Ay, iba, tatakpan ko lang iba.
Oo.
Kung saan yung uh, ano? Oh, may sasakyan! Dong! Giri dong! Katulin ng sasakyan. Ano pa papunta ka noon?
Pahon!
Ah.
Pahon! Ito,
Tuloy natin to.
yung pedal niya.
Tulin! Yes! Woo! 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 Ah! Grabe! Eh, ando sila sa likod.
Uwi, dito sa ano,
Oh! Makuha tayo ng soft drink mga kawit kasi para may pang-inom mamaya ano. Ay, balo! Ilan kayo dyan? Lima, anim? Anim. Salam. Sadiq. P C P up. Small come. Aywa. One. Two.
Three. Four. Five. One more.
Last.
Aywa. Last. Ah, I put this one. One. Uh, one, ah. Two.
That meat no.
Happy. Ah. Three. Oh.
Five, seven.
Seven, aywa. Put tulo. Aywa. Put Marcel, ah. Marcel. Aywa. Tara na, boy. Andito na sa bag sa likod. Pito. Pito to, pito. <laughs> Bali pito kami kaya mga kawit, kaya kinuha ko pitong ano, pitong uh, sa merinda. Yung ano, yung anim.
Mamaya, dito tayo mag ano. Wala.
Ayun na, eh nakuha na akong pito.
Pito tayo eh.
Ha? Pito ba?
Oo. one, two, three, four, five.
Oh, yun, pito, tama-tama, tara.
Tara, wala, hindi sasama.
Sino?
Wala pang grasa yung kanina.
Hindi, yung mga tablet niya.
Eh, walang problema.
Ah, sige, puro puro si Binaplat yun eh.
Eh, siya naman ang magbabayad.
Ah.
Pero dyan, dyan, sa flat dito. Ito kay Marky.
Ay, kay Marky pala, dyan, lagyan mo dyan. <laughs> Ah, ah, pare, no, hindi mababasag.
Saan tayo magmumukbang? O, tara!
Tara na!
Oh, meron ko ba kaila?
Yan.
Naka one fifty-four, ano tayo, calorie.
Oo.
Nang pawis sa likod.
Ito, mabigat yung likod ko, ah. Puno na nga si ano. <laughs> Ang bigat sa likod. Puno na nga citrus. Huh. Bakit adjust wala dong? Adjust mo. Dapat adjust mo yan.
Pag gumunti eh, diretso.
Yung tail mo, para diretso tail mo ba? Adjust mo upuan.
Eh, in-adjust ko na nga eh.
Saan ka na ba?
Sobrang ano, baka matanggal pa.
Ay.
Sabihin ni Melchor, puta na, pinahirap ka lang, sinira mo pa.
<laughs> Seven up! Ha? <laughs> Ha? Ha? Sarap. Ha? <laughs> Ha?
Dito mo lang.
Grabe. Oh, puta yung pulis. Ah. Ah. Oh. Oh, buksan, buksan na. Oh. Bang mga oh, kuno isa.
Seven up, mukbang.
Seven up, seven up.
Oo, oo, oo.
Yan, yan, yan. Puta na. Mamaya ito, copyright to. Patay muna, boy. Mamaya, eh, ano ba?
Merinda lahat to?
Merienda lahat kasi para makatulog tayo.
Ay, citrus maganda to.
<laughs>
Ba, kulang na, kulang ng isa.
Ha?
Kulang ng isa.
Puta. To.
Wala na.
Wala na ba?
Oh.
Pito yan eh.
Ito nga, nandito yung isa.
Ah, kaya pala. Ah, eh, nagtataka din ako eh. Sam.
Oh, oh, oh.
Pepsi, baka naman.
Ayan, Pepsi. Hindi Pepsi yan. Merinda yan eh.
Merinda, baka naman. Sujan.
Merinda yan. Hindi yan Pepsi.
So dyan, baka naman.
So dyan ha.
Sir Jan, baka naman.
Boss Noli, shout out.
Tayo tayo dyan.
Baka naman.
Hmm. Baka hindi nag-exercise to mga to. Photoshoot lang to. Hmm.
Yan, kunin mo yan mga bike.
Yan, dami nating bike oh. Tingnan nyo. Yan. Yan yung mga bike natin oh.
Patahe, oh.
Oh, sino mapapatahi ng bike? Ayan pa. <laughs>
Oh, patayo.
Hmm.
Warmers, taglamig. Yung long sleeve. Tapos Satco. Pero Satco, sikat na naman yung Satco. Satco Bikers. Wala, wala lang ang bilang Satco, sikat pa rin.
Dami oh. Ganda ng uh, pwesto ng bike natin oh. Oh, pang thumbnail yan oh. Thumbnail. Oh. Ganda oh. Kuwang-kuha oh. Hmm. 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 Ganda ng uh, ano na yun ah.
three seconds yan.
Lakas ng battery.
Bago na yun.
Lakas mo na.
May may berilyo na.
Oh, puta na pa.
Nanigarilyo sa C R. Oh, alarm na.
Oh. Ang ganda na.
Nagulat nga ako sa kwarto namin eh. Pagpindot ko, gulat nga ako eh.
Oh. Lakas.
Lakas na may-ari.
Oh.
Sorry, baka naman. Shout out sa may-ari ng bike, Melchor.
Ang ganda ng ano, oh. <laughs> Lagi na lang. Sabi ni Milton, pangalawa na yan.
Shout out sa may-ari ng bike, Melchor.
<laughs>
Sana all.
Wala nang ano, mas.
Tanggal na, oh.
Tanggal na.
Huwag mo na isama yung tiyan ko.
Wala, wala yung dyan.
Patagilid pa naman eh.
<laughs>
Wala nga, hirap na hirap na ako magpalit eh.
Pero kami nga eh, puta nakakit pa yung damit ko.
Tatlo kami.
Pinapatagilid mo eh, laki-laki oh.
Sige, parang
Wala yun, hindi kasama yun.
Ha?
Hindi kasama yun.
pati pagtapon ng Del Monte, kita sa video eh. Sabi na mag i-upload, i-upload eh. Sinama na pa paghagis.
Eh, hindi rin kasama nun. Oh, oh.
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 Pabalik na pag ano, no? Mabilis.
Pabalik na, pabalik naman ganyan, oh.
Bilis, yan. Bilisan mo. Yan.
Oh.
Yan. Ha!
Oh.
Tapos sabay sa mukha mo.
Tapos na.
Ayun.
<laughs>
Harap sa amin.
Ayan.
Hindi na to nagpapat.
So, dito tayo, grahe na tayo. Grahe na tayo.
Hindi tayo mag-picture.
Picture taking tayo.
Ay, putang ina, utot na ako.
Saan? Ah, Kim. Tayo sa liwanag. Saan? Diyan?
Tayo lahat. Upo tayo sa harap ng bike.
Ah, yan. Oh, Kim.
Video yan. <laughs>
Oh,
Oo.
Putang ina.
Yan, yan.
Shoutout sa may-ari ng bike.
Ayan.
Kakajowa ka na.
<laughs> Ayan. So yun, uh, andito na kayo mga kawit, no? Uh, pahinga na kami. Uh, nakailang ikot tayo. Eh, laki na ano?
Sinend ko na sa'yo, sinend ko.
Oh, sinend niya na sa akin, hindi niya sinabi kung ilang kilometro ng uh, tinakbo namin. Kaya tingnan
Ayan o, four hundred ninety-eight calories burn.
four hundred ninety-eight calories.
Oh, eleven point five nine distance.
Pagaling naman.
Oo. Sige, para ikaw na isa. O, tabi, tabi, tabi. Solo daw, solo. Solo. Mon, solo mon. Solo mon. Solo mon. Shout out sa may-ari ng bike. Kakajowa ka. Ito ka lang. Papupo ka lang.
Isa pa. Tangina, manabo.
Ah, nanginginig yung kamay. Nadali ata sa... Shout out sa may-ari ng bike.
<laughs> Puro may-ari, puro may-ari na lang yan.
Magkakajowa ka na.